I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun, uh, good day ulit dyan sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, uh, especially dyan sa mga beginners. Ayun, uh, meron lang ako i-share dito mga ka-D I Y. Uh, hindi ko na lang siya kasi na-videohan nung ginagawa ko siya, pero i-share ko na rin sa inyo. Dito meron tayong hub dito mga ka-D I Y kasi uh, binigay na lang sa atin ng customer yan. At uh, ang pinaka-issue kasi nito mga ka-D I Y, uh, ito ay uh, sira yung bearing niya and then stock up. So pumunta dito yung customer para magpagawa. And then nung chine-check up natin, eh, sira yung kanyang bearing and then stock up. So ang gagawin natin dyan, syempre bubuksan natin yan kasi magpapalit nga tayo ng bearing. At dito nga syempre mga ka-D I Y, kapag ka nagbubukas tayo ng hub, uh, lagi naman natin itinuturo sa mga ilan natin video dyan na kapag magbukas tayo dapat dahan-dahan lang, hindi tayo dapat uh, nagmamadali at hindi natin pinipwersa kasi malaki yung possibility na makabasag tayo ng kanyang takip. Kaya medyo mahal din kasi ng konti yung pagpapagawa at uh, pagpapalinis ng mga ganito. Pero kahit na ganun pa man na lagi tayo nagpapaalala at uh, alam naman natin ang pwedeng senaryo na pwedeng mangyari, eh nangyayari pa rin sa tulad ko. At uh, yes, tama kayo mga ka-D I Y kasi kahit ako na-experience ko pa rin, lalo na ngayon na-experience ko na naman siya. Kasi tignan natin mabuti, no? Yan. Dito mga ka-D I Y, okay na sana. Akala ko eh okay na. Pero ang nangyari, ayan, naiwan to kasi nabasag na yung kanyang takip. Dito mga ka-D I Y, so ayan oh. So yung takip, ayan na yan oh. Dito, dahan-dahan ko naman siyang binubuksan, as in, uh, mild na mild lang yung aking pagkapukpok. Pero sa sobrang lutong, eh talagang uh, wala, nangyari pa din sa akin yung mga bagay na ayoko rin mangyari. Siyempre nakakahiya sa customer kasi negligence natin yan. Yun, uh, dahil wala akong takip na pamalit mga ka-D I Y, buti na lang uh, may nakita ako sa online. So eto yan, yan. Buti na lang, yan yung binili namin. At uh, okay naman sa customer, ay dyan, mas okay-okay yan. And then yun yung ipinalit namin ngayon doon sa ebike niya. At uh, bilang pakonsuelo uh, sa kanya, hindi ko na siya siningil ng labor. Uh, kinabit ko, inayos ko pa yung ebike niya. Hindi ko na siya siningil ng labor kasi syempre nakokonsensya pa rin ako kahit papano. Kahit sabihin na natin malutong na to, kahit sabihin na natin na talagang pabigay na yan, eh negligence pa rin natin yun ng mga technician. So ayan. At uh, ayun, sayang mga ka-D I Y, ito ipupuller na lang natin. Ito binigay niya naman sa atin to. And then kahit na hindi na natin siya siningil sa labor, eh inabutan niya pa rin tayo. Mabait naman yung customer. At uh, halos taga dito lang din naman siya. So ito ipupuller na talaga oh. Grabe na kasi oh. Ayan, halos parang sunog na rin talaga yata to. Ayan oh. And then ito wala na talaga.
Try ko siyang i-puller mga ka-D I Y kasi naiwan na talaga yung kanyang ano eh. Ayan. Grabe maka, mga ka-D I Y, oh, sa sobrang dikit na talaga nung ano niya, oh, bumabaluktot na talaga yung kanyang <laughs> sa sobrang tigas na mga ka-D I Y, kumapit na kasi masyado eh. Yan, ulitin natin, anggulo natin ng konti. Wala talaga. Halos nasisira na mga ka-D I Y, no? Nahirapan na talaga i-puller, kahit puller. At uh, yun, dito nga mga ka-D I Y, pahabol na video. Ayan, no, nilagyan na natin siya, puller na to mismo mga ka-D I Y. Pero kanina ko pa to ginamitan ng puller, hindi talaga siya mahila. Binabara na rin natin yan, no? Ayan, no, D W forty. Binabara na rin natin yan. Ito kanina, tumupi na to. Yan, kung mapapansin nyo, tumupi na yan kasi ito yung hinihila natin kanina. Pero ngayon, wala talaga. Ayaw talagang umangat eh. Try pa natin, pakita ko sa inyo. Yan, hindi ko na papersahin masyado mga ka-D I Y. Talagang sobrang tigas niya. At uh, isa na lang yung nakikita ko dito, kakating. Pero tingin ko dito, wala. I-junk ko na lang to mga ka-D I Y or kung mapapakinabangan pa ibang parte nito like yung takip uh, tsaka yung gulong. Well, eto, kahit sino sigurong technician din na uh, yung magpupukpok nito, baka madali din ng ganitong ano, sobrang tigas na talaga. Yan, no? Impact drill lang yung gamit natin dyan, pero yung bearing lang, hindi na niya mahugot-hugot. Kanina pa yan, napapwersa na lang siya halos. Okay, uh, yun, hanggang doon lang mga ka-D I Y. At uh, maraming salamat sa panonood. Uh, thank you, thank you.